Hipag ni Ruffa Gutierrez na si Alexa, lumalaban ngayon sa isang malubhang sakit. Ibinahagi ng hipag ni Ruffa na si Alexa Gutierrez na lumalaban ito ngayon sa kanyang sakit na leukemia. Ito ay matapos nilang magpunta sa Japan at pag-uwi ng Pilipinas ay nagpunta na ito sa kanyang ospital. Humihingi naman ngayon ng dasal ang actress, model at T V host na si Ruffa Gutierrez para sa kanyang hipag na si Alexa. Through social media naman ay nagbigay at nagpaabot ng pasasalamat si Alexa sa lahat ng tumutulong at nagdo-donate ng dugo para sa kanya na nagpupunta pa sa ospital. Sarah Lahbati, nag-alsa balutan na sa bahay ni Richard Gutierrez. Tuluyan na ngang iniwanan ni Sarah Lahbati ang bahay nila ni Richard Gutierrez at lumipat na ito sa isa pang bahay. Ibinahagi nga ng actress at model na si Sarah Lahbati ang bagong bahay nito na tila kasama niyang titira doon ang kanyang mga magulang. Napakalaki nga ng mga espasyo ng kanyang bahay at makikita rito na sabi pa nga ni Sarah na unti-unti na umanong nalilinis ang kanyang bagong bahay na lilipatan. Tila magiging espesyal nga ang kanyang bahay dahil sabi niya dito, "New mood, new house." Dahlia at Lola Smith nag-shopping sa Australia. Anne Curtis balik Pilipinas na. Cute na cute si Anne Curtis sa naging bonding ng kanyang mommy at ng kanyang anak na si Dahlia sa Australia habang sila ay nagsha-shopping doon. Masaya namang ibinahagi ni Anne Curtis na nakabalik na sila ng Pilipinas at ang una nitong ginawa ay ang pagdalaw mismo sa klinik ni Doktora Vicky Belo. Matatandaan na talagang nag-hopping doon si Anne Curtis kasama ang kanyang pamilya. Nagpunta sila sa mga forest at lake doon. Kaya naman kailangan niya ipaalaga ang kanyang skin dahil summer doon ngayon sa Australia. Oyoboy Sotto, hiniritan si Kristine Hermosa. Nakakasilaw ang ganda at pagmamahal. Tila matapos ang ika fortieth birthday ni Oyoboy Sotto ay kasunod naman nito ang kanilang anniversary ng kanyang wife na si Kristine Hermosa. Kaya naman nagbahagi si Oyo sa kanyang social media para batiin ang kanyang wife na si Tintin. Ayon nga sa kanyang naging caption, "Salamat Panginoon. Happy anniversary my love. Nakakasilaw yung araw, pero mas nakakasilaw ang ganda't pagmamahal mo. I love you." Kalakip nga nito ay nagbahagi pa si Oyo ng kanyang pagbabike kasama ang kanyang mga kaibigan.
Andrea Brillantes, pinagkaguluhan ang kanyang naging outfit para sa prom night ng senior high. Mabilis na nagtrending ang outfit o mga larawan ng model at kapamilya actress na si Andrea Brillantes para sa prom night ng senior high. Pinagkaguluhan nga o pinagpiestahan online ang naging aura ngayon ng kapamilya actress na si Andrea Brillantes. Ilan nga sa mga naging komento dito ay napaka-fresh umano ng kanyang look at ang ilan naman ay nagsasabi na talagang nakakaakit ang ganda ng dalaga na si Andrea kahit na ano pa nga umano ang suot nito para sa kanyang mga projects.